Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay naganap na ang pahirap at pasakit na dinanas nga nitong si Tanggol sa loob ng correctional na kung saan ay grabing paghihirap at pagdurusa ang kanyang dinanas sa kamay nitong uh, si uh, Warden at sa kamay nga ni Chief Espinas kasama ng mga kanyang alagad na kung saan ay kinuryente, binugbog, tinakpan ang muka, binuhusan ng tubig hanggang sa halos malagutan na ng hininga itong si Tanggol. Ngunit nalagpasan ni Tanggol ang paghihirap na ginawa sa kanya nitong nga uh, si Chief at ni Warden dahil nga sa utos nga ito ni Olga dahil sa laki ng patong sa kanyang ulo. Ngunit nakaligtas siya at dito naman ay nagkaroon nga ng duelo itong si Bogs at itong ngang si Tanggol. Dahil nga dito ay uh, nakitil ni Tanggol ang buhay ni Bogs kung saan nga ay dito nabilib at uh, nagustuhan siya nitong si Chief Espinas at kaya nga siya ngayon ang kinuha nga kanang kamay nitong uh, si Chief at ginawa siya ditong at si Tanggol nga ang ginawang hitman ni Chief Espinas kasama dito si Bubbles na, na si uh, Ivana Alawi na kung saan ay talagang uh, kumikitil sila ng buhay ng harap-harapan ng mga taong uh, halang ang kaluluwa at na gumagawa ng anomalya sa gobyerno. Kung kaya ito ngayon ang bagong rule dito ni Tanggol ang kanyang uh, paglabas-masok sa loob nga ng correctional na kung saan ay nagkahabot pa nga sila ng kanyang uh, tunay na ama na si Ramon na kung saan nga ay nakita niya sa Quiapo itong si Mokang at dito silang dalawa ay nagkita at hinalikan nga dito ni Tanggol si Mokang na kung saan ay nakita nga ni Ramon at ang sabi nga dito ni Ramon ay asawa ko yan, kaya dito sila nagtutukan ng baril at nagduelo nga ang mag-ama at nagulat naman itong si Ramon dahil pagkakita niya dito kay Tanggol ay nakita niya ang sarili niya sa mukha nga ni Tanggol at si Tanggol naman ay binaba din ang kanyang baril at dito nga ay uh, unti-unti nang nag-uusap itong si Tanggol at si Ramon at dito na nga din matutuklasan ni Ramon ang totoong pagkatao ni Tanggol at ang Tanggol na nagpapanggap sa kanilang tahanan na kaya't kung saan nga ay dito na makikitil ni Ramon ang buhay nga ni David dahil sa pagpanggap niyang siya ang uh, anak. Ngunit hindi pala, yan pala ay ang uh, kapatid sa ina nitong ang si Tanggol, si David. At dito naman ay hindi makakibo at magugulat na lamang itong si Olga dahil wala siyang kaalam-alam sa mga ikinikilos at ginagawa nitong uh, si Ramon ay alam niya na pala ang katotohanan kaya't mabibigla dito itong uh, si Olga. Ano kaya ang gagawin dito ngayon ni Ramon ngayong malalaman niya na ang katotohanan na si David ay hindi siya si Tanggol. At dito rin malalaman kaya dito ni uh, Ramon na si uh, Olga ang siyang lahat ng uh, may kagagawan or siya ang mastermind sa lahat ng pagpapanggap nito ngang si David. At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po siya para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless and bye-bye!